Ma'am, look at me. Don't don't look at her. I'm talking to you. If I'm talking to you, I'm addressing you. You have to look at me. Seryoso itong problema natin. Wag wag niyong gawing biro-biro na tumatawa-tawa ka pa diyan.
At nakita nila na merong piece rate pero wala pong ah, order.
Ma'am, ma'am, nalilis ka. Ma'am, sorry, nalilis ka. Kaya nga, kung sino man yung gumawa sa I R R, stupido. Stupido yung gumawa ng I R R na yan. Alam ko nasa labor code yan, pero sa I R R, siningit yung pakyawan. Kung sino man yan, he or she is so fucking stupid. Ang gusto ko malaman kung meron bang empleyado, worker, manggagawa ang mismong nag-apply sa inyo para mapayagan silang mailagay sa piece rate yung kanilang uh, wages.
Ah, it- kung maaari po sanang ipadala namin sa inyo yung data tungkol po.
Tanong na, meron o wala? Hulaan ko na. Siguro maging mga sikat ako manghula. Wala. Walang manggagawa in his right mind, in her right mind, na magbo-volunteer na ilagay siya sa pakyawan.
Hindi ko po masasagot, ah, sir, but
Ako, sinasagot na kita. Ikaw, tanungin kita. Magkwentuhan tayo rito. Kahit naabutin tayo ng hating gabi. Papayag ka, ikaw magtataas ng kamay. Uh, Dole, gusto ko maging pakyawan na lang ako kaysa naman arawan. At yung pakyawan na yon, kailangan mo magtrabaho ng twelve, thirteen, fourteen, fifteen hours para ma-meet mo lang yung minimum. Would you do that? Kaya nga, kung sino man yung gumawa sa I R R, stupido. Stupido yung gumawa ng I R R na yan. Alam ko nasa labor code yan, pero sa I R R, siningit yung pakyawan. Kung sino man yan, he or she is so fucking stupid. Totoo yan. Alam mo, Madam Executive Director, for the past twenty years, at least ngayon makapagsalita na ako dahil ako po ay isa na, Ma'am, look at me. Don't, don't look at her. I'm talking to you. If I'm talking to you, I'm addressing you, you have to look at me. Seryoso itong problema natin. Wag, wag niyong gawing biro-biro na tumatawa-tawa ka pa dyan. At least ngayon, may magagawa na ako. Yung pakyawan palagi nireklamo, twelve hours kailangan magtrabaho yung isang manggagawa. thirteen pa kuminsan. fourteen hours. At kailangan magtrabaho silang parang kabayo. Bibilisan nila yung production. Kayod kalabaw, kayod kabayo, para ma-meet lang yung minimum. How's that?
Ba't nakalusot sa inyo to? Akala ko ba meron kayong tinatawag na parang study? O ba't nakalusot mga to? Halos lahat po ng mga manufacturing company, I'll bet you, ganito po ang sitwasyon na mga manggagawa natin kinakailangan kumayod ng twelve hours or more para lamang ma-meet yung minimum wage. So akala ko may ginagawa kayong study. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, sino ang gumagawa ng study? Sino yung meron bang pumupuntang taga-DOLE na actual, na inuupuan talaga doon sa production line at nakakursumano, tinitingnan? O sige, magtrabaho ka dyan. Titingnan ko kung ilan ang kaya mo, kung yan ba'y pasok doon sa sinasabi ng um, amo mo na ikaw ikikita na maayos kapag nagpakyawan, kapag pumasok ka sa pakyawan. Meron? May umuupo taga-DOLE?
Ah, Mister Chair, ah, pang ano, ah, by application po kasi yung pag pag ah, ah, pagde-determine po ng ah, if if it is necessary to issue um, a, a piece rate or production standard, mag-a-apply po sa amin at ito kung kung halimbawa po, so, sorry po sir.
Kaya nga mag-a-apply if it's necessary. Sige.
Ah, kung mag-a-apply po yung company, malalaman po namin. Pero kung halimbawang nag-inspect po ang Department of Labor and Employment at nakita nila na merong piece rate pero wala pong ah, order,
Ma'am, ma'am, nalilis ka. Ma'am, sorry, nalilis ka. Yung mapupunta inspector na bayaran. Kasi halos lahat po talaga, ma'am. Lahat ng napuntahan ko, lahat naman nagsusumbong sa akin dahil sila ay pakyawan, dehadong dehado. Like I said, for the nth time, they have to put in twelve, thirteen hours para lamang ma-meet yung minimum. Kailangan magtrabaho sila napakabilis. So kung sinasabi mo may pupuntang inspector taga-DOLE, baka binayaran.
sir, yun pong, yun pong ah,
O kung hindi man, ma'am, patapos mo, kung hindi man binayaran, meron ba kayong ginagawang follow-up afterwards, after six months o three months? Meron ba kayong ginagawang, pak- kinakausap niyo ba yung mga empleyado?
nasa jurisdiction po ng Department of Labor yung ah, implementation process na po kung ginagawa po yon. But ang amin pong mga tao na nag-i-issue ho ng order, ang kanila hong basis ay eight hours work po, yung kanilang ginagawang time and motion study.
Ayun nga, ma'am, eight hours, okay. Kaso nga, sa lahat ng kumpanya na puntahan ko, sa lahat ng mga manggagawang nakausap ko, whether dun sa mga hindi ko napuntahan, pupunta sa akin sa radio program ko, hindi kaya yung eight hours sa pakyawan para ma-meet nila yung minimum. Kailangan sila mag-put in na more than twelve hours. twelve or more. Ibig sabihin, nalulugi sila ng four hours sa overtime.
Di ba? Ngayon, ti- ituturo mo ako sa DOLE. Di, sino sa DOLE dapat ang pagalitan natin dito?
Dahil kung hindi ho sila na-issuehan ng regional director at nagtatrabaho ho yung tao, ano po kasi yon, violation po yon kung ano.
Ma'am, lahat na napunta ko na issuehan sila. Kaya nga, pero bakit na, na nakalusot? Ma'am, sabi mo eight hours yung standard na para sa piece rate para ma-meet nila yung minimum nila. Eh pag nag eight hours sila, ang kikitain lang nila three hundred pesos, kalahati, wala pa sa kalahati or lampas kundi sa kalahati. That's why they have to put in more hours. At kailangan magtrabaho sila mabilis. Sobrang bilis dahil kung magbagal-bagal sila, abutin silang fifteen oras. So kung sobrang bilis ang trabaho nila, pwede twelve hours, kuha na yung minimum. Pero kung yung ordinary lamang, tulad ng ginagawa niyo sa DOLE, naka-aircon kayo, pa-type-type lang kayo, papirma-pirma, ay hindi. Baka one hundred pesos lang. Buti kayo dyan sa National Wage Board, aircon kayo, may merienda pa, kumpleto. May, meron pa siguro kayo mga vacation leave, et cetera. Ito mga ito, mga manggagawa, pinagpapawisan, nagkakasakit. Tapos, tatlo, apat ang anak. Dami pinapaaral. Sila ang bumubuhay sa kumpanya. And yet, this company let them down. Compliments of you guys and DOLE. Kayo ang naging instrumento sa pang-api. Totoo yan. Sorry, sorry. Hindi, I don't know you, hindi kita kaaway dito. Ang ka-, uh, nagagalit ako dahil um, gumawa-gawa kayo ng polisiya na hindi properly implemented, hindi properly monitored, hindi pinag-isipan. Totoo yan. Kasi kung pinag-isipan nyo ito at pinagplanuhan, pinag-isipan, and then merong follow-through, then hindi mangyari ito sa ating mga manggagawa. So ano pong solusyon nyo dito? Kasi um, gagawa po ako ng batas. I-amend ko mga to. Even while we speak, meron dyan mga manggagawa by the hundreds and even thousands na sila ay pakyawan at sila ay naapi. And yet, you guys are not doing anything about it. Kung hindi pa ako nag-inspection, hindi lalantad mga to.